Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Hello and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay hindi sukat akalain nitong si Ramon na dito nga sila magkikita sa loob ng bodega ng kanilang mga pinagagawang mga pinagbabawal na gamot. Ay dito niya makikita itong kanyang bayaw na si Edwin at laking gulat nga nitong si Don Julio, si Ramon at si Olga kasama nga ng mga kanilang mga tauhan na bakit biglang nandudoon na lang ang pagmumukha nga nitong si Edwin. At sabi nga dito ni Edwin, "Bayaw Don Julio, hindi ko sukat akalain na nasa iisang mundo lang pala ang ating ginagalawan." At dito nga ay tinanong siya nitong si Ramon kung ano ang ginagawa niya at kung bakit siya nakapasok doon sa kanilang bodega ng mga ipinagbabawal na gamot. At dito nga ay nasabi ni Edwin na katulad nyo lang din, nangangalakal at meron nga kaming order na nagkakahalaga ng 1 milyon, pero walang kaalam-alam na itong ngang si Edwin na yung isa sa mga kasama niya ay isa pala sa mga espiya at mga pulis pala yun para i-raid ang kanilang mga transaksyon at kung saan nga ang puno ng ipinagbabawal na gamot. At dito nga ay maraming nagulat dahil nagdatingan nga ang mga pulis at dito nga ay agad pang tinutukan nitong si Ramon si Edwin dahil nga sa pagkagulat niya na nandoon ito sa loob ng kanilang bodega. At sabi niya nga ay huwag na huwag ito dapat malalaman ni Mokang ang tunay na kanilang negosyo. Ngunit nag-text na nga itong si Edwin kay Mokang na magka-transaksyon nga daw sila ngayon ng kanyang bayaw na si Ramon. Ito kaya ay ma-receive at mabasa nitong si Mokang? At ano kaya ang gagawin ni Mokang once na umuwi na si Edwin sa kanilang tahanan? Ano kaya ang sasabihin ni Edwin dahil nga sa kanyang text message na magka-transaksyon silang dalawa? At syempre, magtatanong dito si Mokang kung ano ang totoong negosyo at kung ano ang katransaksyon niya sa kanyang asawa na si Alberto. At dito naman ay sinabi ni Olga na dapat ay huwag nang pakawalan ito nga si Edwin, dapat ay kitilin na ang kanyang buhay dahil nga nalaman na ang kanilang negosyo. At dito naman ay ipinakilala nga ito nga si David bilang siya nga si Jesus Nazareno Montenegro. Pero ito nga si David ay hindi nga maingat at naiwan niya nga ang kanyang ID. Sino kaya ang makita ng kanyang ID na nandudoon nga ang pangalang David Dimagiba at hindi naman Jesus Nazareno Dimagiba kundi David Dimagiba? At ito kaya ay tuluyan ng mabuking itong si David sa kanyang itinatagong sikreto, at dito nga ay napasok na ng pulis ang loob ng bodega ng mga pinagbabawal na gamot ng mga Montenegro, at laking gulat nga dito ni David nang makita niya ang kanyang Tatay Rigor na isa sa mga sumusugod dito nga sa bodega. At dito ay muling magtatagpo ang landas nito nga si Ramon at si Rigor. Ano kaya ang gagawin dito nitong si David na muling maghaharap itong si Rigor at si Ramon Montenegro? And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!